Pumalag naman si Senate Minority Leader Tito Sotto sa mosyon ni Marcoleta. Delikado raw kung ibabasura ang impeachment case base lang sa desisyon ng Korte Suprema na hindi pa naman pinal. Bukod dyan, naghain na rin ng motion for reconsideration ang Kamara sa desisyon ng S C na unconstitutional ang impeachment. Pakinggan natin ang sagutan sa plenaryo ni na Senator Sotto at Marcoleta.
We shall wait for the resolution of the M R.
Palagay nyo lang po, merong isa na nag-reverse. Hindi rin po ma-overturn eh. Kasi po ang kailangan po ninyo ay walo ang mag-reverse. Sa inaakala po ba ninyo, eh, meron kayong makukuhang walo na, na pumirma doon sa unanimous decision na babaligtarin po nila yung kanyang sarili?
Ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Kaya dapat siguro pag-isipan muna natin kung tama ba na bago magdesisyon ang Supreme Court, eh, basta ibasura na natin ang kaso na ito.
Ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik.